Hello mga kasari! Kamusta na kayo? Kamusta ang inyong benta? Sana ay mabili kayo ngayon. So, ang tagal nating walang video kasi medyo naging busy lang ng konti. Pero ngayon habang nagpapahinga tayo at naghihintay tayo ng may bibili ay magbibideo tayo ngayon. Ngayon, i-share ko lang po sa inyo kung paano po ako magpresyo ng aking mga paninda. At sa pagpepresyo po natin ng ating mga paninda, huwag po tayong magko-compare sa ibang mga tindahan, sa ibang lugar. Kasi bawat tindahan, iba-iba po ang ating mga binibilhan, iba-iba ang ating mga ahente. So, magkakaiba po talaga tayo ng presyo. Baka kasi, kunwari, sa Manila, iba-iba yung presyo ng ganito. Ako sa Cabanatuan, iba yung presyo ko. So, magkakaiba po talaga ang presyo. So, ngayon, meron ako itong mga konting, mga bibigyan ng konting sample para kung paano ko magpresyo ng aking paninda. So, yan po yung aking mga konting sample. Pakita ko lang sa inyo. So, ang aking pong paninda ay tumutubo po ako ng 15 to 20%. Minsan 10, pero minimal po yung 10. So, kapag po fast moving yung mga item ko, yun, medyo konti lang po yung tubo ko. At kung medyo mabagal, hindi siya masyadong nabibili agad-agad. Medyo tinataasan ko po ng konti. Pero hindi naman yung sobrang mahal, hindi rin sobrang baba. Kasi syempre, ang hirap ng buhay, iintindihin din natin yung mga customer natin. So, halimbawa po, eto. Ito pong Power Fresh Dishwashing Liquid. So, ang puhunan ko po nito ay 29. So, binebenta ko siya ng 35. So, pumapatak na sa mga 20% po yung tubo ko sa kanya. So, ganun po ako magtubo. Kasi hindi naman po araw-araw may bibili ng dishwashing liquid. Hindi naman agad-agad to isang araw, ubos na. So, medyo matagal din, medyo ano, hindi siya yung fast moving. Pero mabili naman siya. Hindi nga lang yung agad-agad, ubos agad. So, next po natin is itong ating pansit canton. Ang puhunan po natin ng ating pansit canton ay 14. So, binebenta ko siya ng 17. So, ang tubo ko lang po rito ay 3. So, ganun lang po ako <laughs> magpresyo. Hindi naman po yung sobrang mahal kasi syempre, iisipin din natin yung ating mga customer. Mahirap ang buhay ngayon. So, eto pong sardinas, Master. Ang puhunan ko po sa Master is 24.
24 point something. So, binebenta ko lang siya ng 27. Fast moving naman din kasi siya sa akin. So, hindi ako ganun kataas magpresyo. Mababa lang talaga. So, kasi hindi naman, aminin natin, tayong mga tindahan, kalimitan sa ating mga online store na tayo. O pinupuntahan din tayo ng mga ahente. Madalang na yung pupunta pa sa palengke para bumili ng mga paninda. Siguro kung may bumibili man sa palengke, may yung mga wala, yung mga hindi na lang available sa online store o yung wala sa mga ahente. So, ganun din siguro kasi ganun na lang yung ginagawa ko. Kaya hindi ako masyadong namamasahe, kaya hindi ko masyadong pinapatungan na sobrang laki. So, etong Datu. Etong Datu pack, ang puhunan ko sa kanya is 10 pesos. So, binebenta ko lang siya ng 13. So, meron lang akong tubong 3 piso. So, not bad. Hindi naman kailangan na malaki yung tubo mo as long na nabebenta mo siya ng mabilis. So, pagka yung mabilis mong tubo, pagka nakabalik agad, so pag samasamahin mo, malaki na rin yun. Diba? Etong Piattos, ang puhunan ko po dito is 15. Binebenta ko siya ng 19. So, ganoon lang po ang ating tubuan. Maliit lang. At ng ating UFC. Eto. Ang UFC po natin is 26. So, binebenta ko siya ng 31. Maliit lang. <laughs> Kasi medyo 5 pesos yung ating tubo kasi hindi naman din agad siya mabilis din mabenta. So, pagka mabilis pong mabenta, ang tubo ko lang mga 2, 3. Pag medyo matagal na, yun nagiging 5, 6. Ganun po yung aking presyuhan. So, wag po tayo magko-compare ng iba sa, eh bakit dito mahal? Eh bakit dito? Kasi po, syempre, isipin din po natin, namamasahe po sila, nagbabayad ng kuryente, nagbabayad ng tubig. So, hindi naman po siguro magtitindahan yung isang tao kung palugi lang, di ba? So, kailangan din kumita ng konti, pero wag naman yung sobrang mahal. So, ayun lang, pinakita ko lang sa inyo, shinare ko lang sa inyo kung paano ako magpresyo ng aking mga paninda. So, sana comment nyo yung kung paano naman din kayo magpresyo ng inyong mga paninda, kung ilang percent pa. Kasi sa akin, 15 to 20, meron ding 10, kaya lang hindi naman din ganun kadami. Basta pagka fast moving, maano yung tubo ko, maliit lang. Pagka medyo hindi siya mas mabenta agad, yun medyo malaki. So, ayun lang mga kasari. Sana nakapag-share ako sa inyo. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe. Please, hello. Sige na, bye-bye!